Hi guys! Update ko lang kayo sa mga tanim kong kamatis ngayon. Eto na sila. Malalaki na. Madaming bunga. Ayan. Eto. Ito oh. Malalaki na pero hindi pa sila hinog. Ang hirap palang mahinog ang ang ano, ang kamatis. Oh. Malalaki na kaso hindi pa ako nag-harvest dahil wala pang ano, wala pang pwede. Hindi pa sila pwede. Baka sakaling ano, ah uh, uh, before winter, maano ko na, makuha ko na lahat ang mga tinanim na na kamatis. Okay guys. Ganito pala ang magtanim ng kamatis. Masaya din na ano. Okay. Thank you. Thanks for watching. Bye. Love you all.